Talk to Papa.
Ito na siya sa linya. Hello, good morning.
Hello, good morning po.
Good morning.
Hi.
Anong pangalan mo, Binibini?
Hi. Yung totoo?
Hindi, just give us a name.
Oo. Ikaw, depende sa'yo.
Sige, ano na lang. Mitch na lang, Mitch.
Ashley na lang, Ashley. Ako na lang mag-iisip para sa'yo.
Ashley?
<laughs>
<laughs> Ang tagal eh.
Napakabata niyan para sa akin.
Bata daw. Milagring.
Tinay na lang.
Tinay, yan. Pwede naman.
<laughs> Ano?
Pwede naman. <laughs>
Okay, si Tinay.
Okay.
Tinay, welcome dito sa Talk to Papa.
Oh.
Kasama si Papa Marky at saka si Papa Isbalita namin, problemado ka daw. O siya, sige. Tinay, Talk to Papa na.
Ano kasi, single mother ako na ano, siguro 23 years, single mother ako.
Mm.
Tapos, ano, sa tagal na yon, doon kami nakatira kila mama na ano, tapos
Mm.
Ilan yung anak mo as a single mom?
dalawa po,
Dalawa. Nasaan yung tatay?
lalaki at babae.
Nasaan yung tatay?
Ayun, umuwi na sa nanay niya.
Ah, okay. So malalaki na ngayon ang mga anak mo.
Opo, pareho nagtapos.
Ay!
Oh, taray.
Nairaos mo?
O, ano, hindi ko naman kukunin lahat yung ano, credit sa pagtatapos nila.
Dahil?
Siyempre, yung panganay, brainy kasi siya, kaya scholar siya.
Hmm. Ay! Oh.
Oo, same kami.
Tapos, sa ano, sa buwan-buwan niyang ano, allowance,
<laughs> Okay.
Mm.
nadamay na rin yung kapatid niya.
Ah.
Oy, nice, nice. Tapos?
Opo, tapos ano naman, state U naman yung school,
Ah.
Mm.
kaya ano lang, wala naman tuition, ano lang, pang pamasahe lang, ano.
Okay. Nice.
Tapos, long story short, nakapagtapos sila.
Oh, anong mga kurso ng mga anak mo?
Tapos, yung panganay, agriculture. Tapos magiging teacher na rin kasi nagdagdag siya ng unit para magiging teacher.
Ah. Mm.
Wow.
Lisensyado na siya.
Oh, lisensyado na.
Tapos yung, opo, yung pangalawa, psychology.
Wow, galing.
Lisensyado na rin siya. Lately lang.
Ah, ayos. Ayos, so congratulations. Ang sarap sa
Wow!
Thank you.
pakiramdam
Nakaka-proud.
Opo.
na mula sa pagiging single mom mo, madiskarte ang iyong mga anak.
Mm.
Pagkatapos nairaos natin dahil sa pagpupursige.
Opo.
Anong pakiramdam mo ngayon na sa kabila ng mga pagsubok na dinanas mo bilang isang single mom, eh ang mga anak mo ngayon ay mga professional na?
Happy and proud po.
Ah. Parang na...
Tapos nung natapos po sila, Papa Ace, Papa Marky, ano, nainip ako sa bahay, naisipan kong bumalik mag-aral.
Oh!
Ay! Ah!
Seryoso?
Wow!
Opo.
Oh!
Tapos, ano, blessing in disguise yung pandemic kasi, ano, minus gastos.
Oh!
Mm.
Nakatapos ako. <laughs>
Ah.
Ha? Anong kurso mo?
Opo.
Ano, eduk po.
Ah, magiging teacher ka din?
Wow!
Po?
Magiging teacher din.
Opo.
Oh, galing.
Ang galing!
May lisensya ka na.
Tapos, yes.
Ay!
Ay! Ano ba naman ito?
Nakaka-proud!
Nakaka-amaze.
Hala siya.
Take one lang po. Pumasa ako nung ano,
Take!
Ay! Oo!
yung March licensure, pumasa ako.
Ay!
Ah, ang galing!
Oh, kalain mo yun. So, ilang taon ka na nakagraduate?
49.
Oh, 46!
Ilan? Oh, not bad.
Wow!
49 po, 49.
49!
49. At least, no?
Opo.
Oh, nagsabi ng mga anak mo sa'yo.
Ano, tuwang-tuwa.
<laughs> Wow!
Tapos graduation ko, silang escort.
Ang galing.
Tapos ano,
Oh. Ha?
ano, masaya.
Masaya.
Oh.
So, ngayon, oh.
Tapos nung ano, ganito yung istorya kasi second year college ako, nagkaroon ako ng boyfriend.
Nak, sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Yan na!
Alam mo, Tinay,
Oo. Oo.
mabubuntis ka lang, hindi ka makakagraduate.
<laughs> Hindi talaga, ano, mapabata may edad, nagkakajowa kahit <laughs> nag-aaral.
Ay, hindi. Maingat ako.
Oh.
Hindi, sabi niya,
Mag-i-enjoy
Oo. Maingat ako.
may...
na ako sa buhay.
<laughs>
Okay, maingat ako. Paano pag-iingat ang ginawa mo?
Oh.
Hindi, kahit sa edad kong ito, ano pa rin, yung hindi ako kumpiyansa.
Ano?
Oh.
Tsaka sabihin mo sa kanya, magagalit yung parents ko.
Yan. <laughs> Magagalit ang mga anak ko.
True.
Ganon.
Pero pumunta na siya sa bahay.
Oh.
Oh, teka lang, teka lang. Ito bang jowa mo ay kaklase mo? Younger than you? Parang ganon?
Hindi. Kababata ko siya dati sa Mindanao, tapos dito sa Luzon,
Oh.
Oh.
nag-connect kami ulit.
Wow!
Ah.
Seryoso?
Seryoso po.
Oh, tapos?
Ah, ano, tanggap naman siya ng mga bata.
Oh.
Mm.
Tapos, pumunta na siya doon sa amin.
Oh.
Tapos, nung kasagsagan ng review ng ano, board exam, dito ako tumira sa kanya.
Mm. Ah.
Opo, kasi ano, nagre-rent siya ng ano, maliit na kwarto dito sa ano, Valenzuela.
Tapos nakisiksik ka pa.
So sikip kayo sa maliit na kwarto. <laughs>
Dati kasi kwan lang siya, hindi siya kikilos.
Oo, ngayon.
Ngayon dalawa sila, magkapatong.
Wala na. Ay, hindi.
Hindi kasi up and down yung kuwan, kama.
Ay!
Ah, ang tawag doon, double deck.
Double deck.
Yeah.
Oh. Oh.
Ano, kasi ano, matahimik dito na maka-focus ako sa review.
Mm.
Oh.
Ano, kaya ano dito ako. Tapos pauwi-uwi ako dun sa amin. Parang uuwi doon, isang buwan, babalik dito.
Oh.
Nung nag-aaral ka, like ano, sino nagpapabaon sa'yo?
Teka lang. Oh.
Mga anak mo na?
<laughs>
Opo, kasi nung graduate yung panganay ko, ano na siya,
Ay, ang cute! Oo.
Oh.
nakapagtrabaho agad.
Nice, nice. Teka lang. Inong nalaman ng mga anak mo na may jowa ka na, naku, magagalit yung mga yan.
Mm.
Ay, inuuna mo ang pagjojowa kaysa pag...
Totoo. Yung magjojowa!
<laughs> Nabalik.
<laughs> Hindi pag-aaral!
Naku,
Walang ganong eksena.
Nagre-review ka pa naman ngayon! Ah, wala.
makakatikim ka sa akin, Tinay, ha?
<laughs>
Makinig ka sa aming mga anak mo. <laughs> Nabalik na.
Pero that was so cute.
Oh.
Walang ganong eksena, ano.
Wala ganun.
Oo.
Sabi nga nila nung ano na, kasi Honest ako sa kanila eh.
Oh.
Sabi nila, mas mabuti yan na ano, hindi yung nakatunganga ka lang tapos pag aalis kami, aalis lang, kasundan mo na kaagad ng chat na kailan, anong oras kayo uwi.
Oh. Oh.
Eh, may sarili ka
Oh.
Ay, totoo.
ng buhay. <laughs>
Oh.
Ah, so suportado naman. Kasi siyempre, alam mo, may konting kurot ng konti doon sa
Opo, na ano.
Mm.
sinabi mo kasi siyempre yung mga anak mo may kanya-kanya din sariling buhay, nagtatrabaho din.
Magkakapamilya, mm.
So, gusto naman nila to stay with you pero siyempre may mga responsibilidad sila.
Yes po.
Kailangan magtrabaho para mapunan yung pag-aaral mo, yung mga
Tsaka
Opo.
pangangailangan. They want to stay pero they can't.
Opo.
Kaya naman, okay din lang sa kanila na if ever may someone, magkakilala naman kayo, basta wag ka lang talagang saktan, no?
pinayagan ka. Oo, tsaka darating yung time na ano, siyempre magiging mag-isa ka na lang 'pag nag-asawa na yang mga 'yan.
Yes po, yun.
Siguro naisip nila yun, 'di
Oo.
Yes po.
ba?
Tsaka yun din sinabi ni Mama at ni Papa na ano, yung pagka-graduate ko, sabi ni Mama, di
Hmm.
Oh.
ka na namin pipigilan kasi para tatanda ka may kasama, sabi.
Malamang 49 ka na, pipigilan ka pa ba?
Oh.
Sandali naman.
Ay, mahigpit sila nung nag-aral pa ako.
Kumbaga, "Ma, teka na, ma!" Gano'n.
Mahigpit daw si mama at si papa.
Oo.
Tumatakas ako.
Ay! <laughs>
Wait lang, kailan ito? Kailan ito?
Nung ano, nung pagka-graduate ko ng ano, kinausap na ako ni Mama. Pero nung nag-aaral pa, halimbawa, pag sabihin ng boyfriend ko na luluwas siya doon sa amin, ano, magkita lang kami sa labas.
Mm.
Nagpapaalam ako sa mga bata, pero hindi kila Mama.
Ah, okay. Oh, so kumusta ang tinakbo ng relasyon na to hanggang sa makagraduate ka?
Wow.
Naging okay naman?
Okay. Opo, mabait siya na ano, tapos kasundo siya ng anak ko na ano, yung pag pumupunta siya doon sa amin, yung anak ko taga-sundo sa kanya sa terminal, ganon.
Ah. Hmm.
Oh.
Oh, galing Mindanao kasi.
Oo, umaabot na sa
Opo.
Oh, okay.
gano'n, hmm.
So, hmm.
Na ano, tapos, eh, dito ako nag-review. Madaling sabi, pumasa ako. Nung ano na, yung pipick upin na yung license ko sa Pampanga, lumuwas naman ulit ako dito.
Ah.
Hanggang ngayon, dito ako.
Nagtatrabaho ka?
Hindi pa po.
Ah, okay.
So, nandiyan ka?
At least pag may lisensya ka na kasi madali na.
Oo, mm.
Madali na try ka lang ng try yung pinakamalapit na
Opo.
School.
school. Anong tuturuan mo? Elementary, high school, or college?
High school po.
High school.
Ah, okey.
O kasi yung wife ko ay high school teacher.
Mm, mm.
Pero pinatigil ko na, <laughs> pinatigil ko na. <laughs>
Hoy, nag-master
Ano,
So bumalik ulit.
pa yun, ah.
Nagko na ngayon, the doctor na.
Oo.
Oo.
social sciences yung major ko. Tapos, ano, pag uwi ko, yun nga, balak ko po, uwi ako sa ano eh, sa 14 itong September.
Oo.
Oo.
Ngayon, itong partner ko, parang nawiwili na.
Na?
Dito, dito.
<laughs> Opo, sabi niya, di ka na talaga babalik dito.
Oh,
Ay, wait, saan?
Sabi ko,
saan? Saan nawiwili na nandiyan ka?
Wait lang, saan nawiwili?
po,
Saan nawiwili?
Parang ano na, parang naano siya na uuwi na naman ako sa probinsya.
Ah, gusto niya na magstay dito.
Ganun ba?
Ah, gano'n.
Opo, gusto niya dito na lang ako.
Eh, teka lang, dito na lang ako. Magkasama kayo dito sa Cavite ba? Pampanga, saan ba?
Dito po sa Valenzuela.
Sa Valenzuela.
Valenzuela, nagli-live-in silang dalawa
Opo.
So ngayon ay gusto nang magstay dyan, magsama na kayo.
dun.
Opo.
Ayaw ka ng pauwiin sa madali't sabi.
Kasi, tsaka
O ayaw, parang ayaw na nga.
Hala.
medyo malayo yun. Di ba?
Mhm.
Kumbaga, bakit stay na lang tayo dito?
Na ano.
Sama-sama na lang, enjoy-enjoy na lang.
Totoo.
Di ba?
Eh, naiisip ko naman kasi ano, matanda na sila mama. Na ano, tapos ewan ko ba, parang nandun yung ano, nagwo-worry ako na ano. Kasi matanda na si mama at si papa eh, tapos lagi pa akong wala doon.
Hmm.
Sa Mindanao.
Ano.
Mindanao?
Hindi, dito na po kami sa Luzon ngayon, nasa Zambales yung family ko.
Zambales.
Ah, so ngayon, gusto ni lalaki magkasama na kayo.
Opo.
Tapos nag-worry ka kasi yung mga magulang mo matanda na walang kasama.
Opo.
Bakit hindi kayo sama-samang apat?
May kasama po sila kasi yung dalawang anak ko nandun nakatira sa lola at lolo nila.
Oh, yun naman pala eh.
Ah, okey.
Na ano, eh, yun nga.
Unahin natin yung ating pansariling kaligayahan.
Ah. <laughs>
<laughs> Di ba?
<laughs> Di po eh, dalawa nga lang kami magkapatid. Wala pa yung kapatid ko nasa New Zealand. Ano, ako lang ang nandito sa ano.
Ah. Mm.
Tapos, yun nga.
Oh, anong problema? Ang problema, gusto mo kasama yung mga magulang mo.
Kumbaga sa magjowa, parang na-turn between two lovers ako ngayon.
Eh, bakit hindi mo siya isama sa inyo?
Ah, may trabaho po siya dito eh.
Ah, okay.
Ah.
So, kailangan pumili ka kung ano yung i-give up mo.
Na ano.
Di ba? Siguro naman maiintindihan.
Oh.
Naku, 'wag relasyon, 'wag relasyon, 'wag relasyon.
Ah, masasaktan ka lang.
Charot, 'wag relasyon. <laughs>
Hindi kasi, siguro naman na, tingnan natin yung mga anggulo.
<clears throat>
Kasi I think, ay gusto kong isipin na yung mga magulang mo naman, eh, gusto ka nilang maging maligaya.
Mm. Oo.
For so long, devoted na yung panahon mo, pagmamahal mo sa iyong mga anak. Hindi ka na nga naghanap ng iba eh. 'Di ba?
Totoo.
Nakasama mo sila.
Hindi.
So ngayon, hindi naman siguro kalabisan na hanapin mo naman yung pansarili mong kaligayahan sa piling nitong si Macario.
Opo.
Ha? <laughs> Tumpak, 'di ba gano'n dapat.
<laughs> Oo.
Kasi, kumbaga, Papa Marky, Papa Ace, binibilang-bilang ko yung araw na nandun ako.
Mm.
Oh.
Ay, uuwi ako sa 14. Tapos, sa ano, sa 29 or 28, andito na naman ako dahil oath-taking ng anak ko sa Pasay, sa PICC.
Mm. Mm.
Na ano, kaya iniisip-isip ko kung sasama ba ako sana ko pag-uwi niya or dito muna ako.
Ah, okay.
Parang unti-unti ko na kasing binibuild din yung ano, kahit nangungupahan lang kami.
Ah.
Hmm.
Kumbaga, inaano ko na yung home kung tawagin.
Tama. Oh.
Tapos uwi na naman ako. Yun yung iniisip ko. Na-share ko lang naman. Actually, life lang naman talaga siya kung tutuusin.
Ah.
Na ano.
O kaya, if ever kaya mo naman na may time ka, bibisitahin mo si parents mo, nandun naman yung dalawa mong anak, may nag-aalaga naman.
Oo. And then dun ka kay
Opo.
Tapos, kay Macario,
Macario.
Tsaka ano sila,
ano?
magkasundo naman sila sa lula't lolo nila yung dalawang bata.
Teka lang, eh si Macario, nadala mo na ba doon sa kwan mo, pamilya mo?
Yes.
Oh, yun naman pala eh.
Ilang beses na siya umuwi doon.
Oo. At okey naman, wala naman naging problema.
Wala po.
Oo. So yun.
Ah, okay yun.
Na ano.
Oo.
At least alam nila kung nasaan ka.
At saka nasa tamang tao ka.
Yun.
Opo.
Ito yung tamang tao, tamang pagkakataon.
True.
Yeah?
Opo.
Okay. Eh, teka lang, si Macario ba ay walang sabit yan?
Na ano.
Naku po.
Wala po.
Wala, oo.
Ah,
Napa-check mo Cenomar? Charot.
single, byudo, paano ba?
Single?
Ano, may anak siya noon, pero ano, pareho ng adult na ano.
May anak pa rin siya ngayon. Charot. May anak siya noon.
Oo, hanggang ngayon.
Oo.
Sorry.
<laughs> Nasaan yung anak?
Hanggang ngayon, may anak siya, pero ano na, pareho ng adult, nasa summer yung dalawa.
Nasaan yung mga anak?
Hmm.
Ah, okay. O siya.
Na ano.
O, eh, anong plano niyong dalawa?
Eh, ano, sabi nga niya, hindi naman pwedeng forever ganito. Sabi ko, ano ibig sabihin?
Ay.
Sabi niya,
Oh.
Oh.
siyempre, may PhilHealth ako, may is-is ako, alangan namang ano, hindi kita pwede ano doon, <laughs> isabit doon.
Oh.
Kumbaga parang pahiwatig na kahit matanda na kami, kasal pa rin.
Na gusto kang pakasalan?
Oo.
<laughs>
Ay!
Tama nga naman.
Oo, naku po.
Eh kaso, matutuloy kaya ang kasalan?
Naku po, mga kapuso, mga kabarangay.
Malay mo may malaman pa itong si Tinay kay Macario.
Hala! Wala, wala. Okey na eh.
Ha?
Okey na.
Hindi gusto kong sirain. <laughs>
Ah!
Bakit siya lang yung masaya dito nag-send sa Talk to Papa, ha?
Oo.
Hindi pwede. <laughs> Nako, malalaman natin yan mga kapuso kung imbitado ba tayo sa kasalan.
<laughs>
Kung may plano ba.
Naku po.
Saan kaya ang honeymoon?
Oh. Ay!
Ah.
Sino kaya ang host? Ah!
Ay.
<laughs>
<laughs> Nako mga kapuso, malalaman po natin yan. Kikilig.
Hello po.
Tinay, o, ano namang sagot mo kay Macario?
<laughs>
Kapag nagtatanong ng ganito, eh, baka isipin niya hindi mo siya mahal.
Eh, sabi ko, ay abot tayo dyan, sabi ko, na ano. <laughs>
Ha?
Ano?
Sabi ko, ano, darating kami doon sa puntong yun na ano, kasi gusto kasi niya yung ano, sabi niya, may is-is ako, may PhilHealth ako, ito matanda tayo, paano yan pag magkasakit ka, hindi kita maipasok sa PhilHealth ko, gano'n.
Mm. Mm.
Wow.
Iko-cover. Charot.
<laughs>
<laughs> Okey.
Oh, ano sabi mo?
Sabi ko, pwede.
Ha?
Pero dati ang sagot ko sa kanya, wala sa usapan yan. <laughs>
Ay! Bakit ano ba ang pinirmahan mong kontrata? Charot. <chuckles>
Pero parang ano lang yun, parang biruan lang na
Ah.
Mm.
ano.
Ah, okay.
Nakikitawa din naman siya.
Ah, okay, syempre.
Tapos lately, parang seryoso na yung pagtatanong niya.
Oh.
Ay, naku, parang ganitong-ganito ang mga usapan.
Parang mm.
Ah, Tinay.
<chuckles>
<laughs> Bakit? Ah, Tinay.
Bakit, Macario?
Medyo tumatanda na tayo.
<chuckles> Oo nga, tingnan mo, ang dami mo ng uban.
Yun nga eh. Tapos, nangungulubot na yung ating mga balat, Tinay.
At saka yan, oh. <chuckles> Ito, oh, medyo bihira. Ay, parang bihira na siyang ano.
Wag, hindi yan, Tinay.
Alin ba?
Matagal ng kulubot yan.
<chuckles>
Eh, seryosong usapan. Eh, lagi na natin napapag-usapan ito.
Ano yun?
Eh, hindi ko alam kung seryoso ka ba dito sa sinasabi ko sa'yo. Eh, gusto kitang makasama.
Eh, magkasama naman tayo, ah. Madalas naman tayo magkasama dito. Ang tagal ko na nga dito sa inyo. Hindi pa nga ako nakakauwi sa bahay ulit.
Eh, Tinay, iba yung gusto ko. Ang gusto ko eh, habang tumatanda tayo eh, tayo na talaga.
Macario, ano ka ba? Huwag ka ngang ganyan.
Eh, kasi Tinay, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa buhay. Meron naman akong SSS. Meron naman akong Pag-ibig. Gusto sana kitang alagaan. Gusto kong ilagay ka bilang beneficiary ng aking mga hinuhulugan.
<chuckles> Ano ka ba? Okay lang ako. Magtatrabaho pa tayo. Magsasama naman tayo, ah. Ano bang gusto mo mangyari? Parang sira to.
Siyempre, Tinay, gusto ko eh, tayo ng dalawa yung mag-asawa na nasa iisang bubong. Tapatin mo ko, Tinay. Ako ba'y hindi ba sapat yung pagmamahal mo sa akin para magsama na tayo?
Uy, wala sa usapan natin yan. Ano ka ba, Macario? Oo, mahal kita, pero okay naman, pero ano ka ba? Wala pa sa usapan natin. Maghinay-hinay ka nga.
Tinay, hindi na tayo tumatanda. Para kang teenager kung makaasta. Eh, sa akin lang naman eh. Gusto ko eh, sulitin natin yung mga sandali na nandito pa tayo sa mundo. Gusto kong patunayan sa'yo kung gaano kita kamahal. Itong mga magulang mo ay matatanda na itong mga to. Naramdaman na nila yung pagmamahal mo at pagkalinga sa kanila.
Opo.
Kumbaga, hindi na sila para pigilan pa ang iyong kaligayahan.
True.
Di ba?
Saka pag umuwi naman ako doon, sinusulit ko naman
Tsaka
Okay yan.
na ano.
50 ka na, te.
Oo.
Opo.
Anong akala mo, teenager?
<laughs>
Oh.
<laughs>
Hindi ka 19. <laughs>
Doon kasi yung ano eh, Papa Marky, Papa Ace, parang hanggang ngayon, na ano ko pa rin yung nandun yung pagsita ni Mama, yung mga ganun ba. Kaya kahit nandito ako, pag ano, pag umalis ako, tapos medyo late, parang naisip ko na, kailangan ko na umuwi, na ano, baka hinanap ako ni Mama.
Oo, hindi naman mawawala yun.
Alam mo, gaya ng sabi ko, naintindihan ka ng mga mama mo na somehow, yung pansarili mong kaligayahan ang iyong unahin.
<laughs>
Dapat ang iniintindi mo kung ano sasabihin ng mga anak mo.
Opo.
Yun.
Diba? Total, sila naman yung nag-aalaga.
Okay naman sa kanila.
Diba? Tingnan mo, hindi ka nga pinipigilan ng mga anak mo eh. Kasi gusto nila maging masaya ka. No?
Eh, kahapon nga, nag-chat nga yung anak ko, sabi niya, ano mama, may kinakain pa kayo dyan, magpadala akong pera. Sabi ko,
Oh.
Oh.
hindi, magsasabi ako pa <laughs> kailangan namin.
<laughs>
Hindi, sabi ko. Ewan ko ba, ba't naisip niya yung ganun at maulan daw kasi.
Oo nga.
Oo. Siya, eh, at least kahit papaano, eh, may basbas.
True.
At alam mo na gusto nilang ikaw ay maging masaya.
Opo, meron.
Di ba?
Yes po.
Oh, kasi baka we can never tell kung anong pwedeng mangyari sa kinabukasan.
Opo.
Baka itong mga bagay na ito dahil pinipigilan mo ang sarili mo, dumating na lang na, ay, sayang.
Ayoko na mangyari yun. <laughs>
Oh, di ba? Tanungin natin ang ating mga bida-bida kung ano ang
Sige.
Ah, sige po.
decision nila if ever sila si Tinay. Oh, sabi dito ng ating isang taga-subaybay, sabi ni Mau, ito na siguro ang chance mo, caller, pagbigyan ng sarili mo para lumigaya. Sulitin mo na para yan, para hindi mahuli ang lahat.
Oh. Sabi naman ni Jovelyn, Papa Marky, Papa Ace, grabe naman si ate. Okay na yan, ilaban mo na ang love life. Bahala ka kapag yaan nawala. Baka mamaya iyak-iyak ka. Oh.
Oh, oo. Sabi naman dito ni Nadia, you know in your heart what to do.
Pwede din.
Validation and support from people you love, yun ang hinahanap mo, madam. Oh, ano pang sabi dyan?
Oh. Eto, Papa Marky, Papa Ace, ganyan talaga minsan. May mga tao kasi na iniisip pa rin talaga yung mga magulang nila kahit may edad na. Hayaan natin si ate na mag-decide kung sino talaga ang mas ipa-priority niya.
Oho. Mhm.
Ooh.
Oo, kasi kung hindi din lang naman, eh, wag na nating pahabain pa ito. O kaya, kung hindi makatiyaga yung lalaki, na ganito-ganito na lang muna tayo, eh, matatanda na naman tayo.
Yes. Oo. Tsaka okay naman na tayo ng ganito.
Mm.
Eh, gusto yatang mag-settle na eh.
<laughs> Sabi ni Ronel, ang sweet ng ganyang edad tapos umiibig pa.
<laughs>
Tuloy niyo po kung saan kayo masaya.
Oh.
Oh, sa mga...
Sabi ni Chona.
Aha. Sabi pa dito na ating isang taga-subaybay, matanda ka na.
Ay.
Alam mo na ang dapat gawin.
Lo, 50 pa lang eh.
Hindi na tayo magpabebe pa. Kagaganyan mo, pagsisihan mo yan bandang huli.
Ala.
Oh.
Diba? Okay. Eto, sabi ni Jonald, Papa Marky, Papa Ace, matanda na naman yung magulang mo. Tsaka nandun naman yung anak nila. Ah, I mean, nandun naman yung anak mo. I-push mo na. Diyan ka na lang kay Macario. Diba? Mahal ka naman yata.
Ay, mukhang, mukhang mahal.
Oo. Oo.
Kasi nga ang problema ni Macario ay walang beneficiary doon sa kanyang mga hinuhulugan.
Mm.
Sayang naman.
Sayang, totoo din naman, <laughs> di ba?
Pinaghirapan mo yun, huhulugan mo yun.
Kanino mapupunta?
Oh, di wala. Eh, ngayon, eh pinupush ng ating mga bida-bida.
Mm.
Yung itong ating bida na si Tinay.
<laughs>
Oh, ay Tinay.
Eh, syempre, desisyon mo pa rin yan.
Eh, anong gagawin mo? Mhm.
Anyway.
Ang gusto ko yata ni Macario, bumalik na ng Mindanao.
Mm.
Eh, mas malayo yun.
Ay, masama kapag isinama ang ating bida.
Oo.
<laughs> Kapag yun ang ni-request.
Mas mapapalayo yun. Eh, syempre, si Tinay naman eh, gusto eh kahit papano magkasama tayo dito pero hindi tayo nalalayo doon sa aking mga magulang para anytime.
Yes. True, true.
Kasi yung kapatid niya nasa New Zealand. Siya na lang yung nandito tsaka yung kanyang mga anak.
Mm. True.
Oo, wala ka bang tiwala sa mga anak mo? Papabayaan ng mga magulang mo?
Hindi naman siguro.
<laughs> Hindi naman siguro.
Oo.
Oh, siya. Tingnan natin kung ano ang magiging desisyon ng ating bida. Ha? Kung siya ba'y pagbibigyan ng puso niya?
Okay. Oh?
O medyo uunahin muna ang pamilya? Oh, siya, Tinay, eh, anong desisyon mo na ngayon?
Ano, nakatulong yung opinion ng mga ano, nakikinig.
Oh, so ano nang?
Mm.
Kakausapin ko na sila pag-uwi ko.
Oh.
Ay.
Anong plano mo nang gawin?
Anong pag-uusapan?
Ano, dito muna ako sa Valenzuela.
Ah!
Oh.
Kasi nga, kailangan namin mag-ipon para doon sa ipapatayo <laughs> namin kubo. Okay naman, anytime, pag nagpapaalam ako sa kanya, pag sabihin kong uwi ako sa Zambales, nahatid pa nga ako sa terminal eh.
Oh. Mm. Mm.
Oh.
Na ano, parang yung ano lang, pag yung malapit na yung date ng uwi ko, ay nasasabihin na niya, uwi ka na sa Zambales, babalik ka pa kaya, <laughs> sabi niya.
<laughs> Oh.
Parang nagkakaroon siya ng anxiety pag yung ano, pauwi ako.
Oh. Mm.
Ano, sabi ko naman sa kanya, ilang beses na ba akong paroot pa rito, bumabalik naman ako at saka hindi na tayo mga bata para sa ganyan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, siya. So, anong gagawin mo na?
Ano, push ko na to.
Push ko na.
Push na. Ay!
Talaga, parang sa, kumbaga sa percentage, lamang yung ano, yung dito na ako sa kanya kasi okay naman na yung sila mama, si papa, okay naman doon sa probinsya, nandun naman yung dalawa kong anak na ano, alagang-alaga naman sila.
Oh. Ah. Ah. Hmm. Oh. Tama. Tsaka,
At saka ano bang ginagawa ng ano, ng messenger?
oh.
Araw-araw ko naman sila nakakausap.
Tama. Ay siya. Oh, nakikinig ngayon si Macario. Ano gusto mo sabihin kay Macario? Dali.
Alangga, magsawa ka sa ugali ko. Hindi, mabait ako. Malambing ako eh. <laughs> Dito na ako langga. Araw-araw na pakialamera sa buhay mo. Eh, seryoso langga. Okay na po. Okay na to. Kontento ako sa buhay ko dito. Masaya. Yun lang po.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.